Hello mga mare, for today's video, ito nga yung kaganapan namin kahapon pag-out ko sa work dahil birthday nga ng anak ko. April 9 nga yung birthday niya, mga mare, at wala rin naman akong time magluto kaya umorder na nga lang ako online ng mga pagkain namin.
Happy birthday, Ate! Happy birthday, Ate!
O, di ba mga mare, marunong pa rin talaga akong kumanta kahit yung pang happy birthday lang. Chares. Sa totoo lang mga mare, yung mga birthday-birthday nga na ganito, ay Diyos ko ay gastos lang. Pero naisip ko, yung panganay ko nga hindi ko siya napaghahandaan. Madalang na madalang ko nga lang siya mabilan ng mga pagkain. Ganun. Ilang years na rin kasi mga mare yung mga nakalipas, pag nagbe-birthday nga tong panganay ko ay hindi ko nga siya napaghahandaan dahil nasasakto nga na yung araw ng birthday niya ay wala nga kaming pera. Ganun. Pero mapapa-thank you Lord nga ako for today's video dahil ngayon taon nga na to na 2025 ay Diyos ko, kahit papano may handa nga siya kahit binila nga lang namin online. Swerte nga rin yung mga bata ngayon mga mare kasi nga nung mga panahon namin, mga 90s, ay Diyos ko, sobrang hirap talaga ng buhay. Pag nagbe-birthday nga kami, ay hindi man lang kami makaranas ng mga handa-handa na ganito. Dati kasi mga mare, ang naaalala ko lang pag nagtatrabaho nga si mama ko sa Makati, nagwawalis nga siya doon, ay Diyos ko, pag umuwi nga siya dito sa Pampanga, pag bagong sahod, ay pinapasyal nga niya kami minsan sa Jollibee din. Pero hindi ko na nga rin matandaan kung kailan nga yung last na pinaghanda ako ni mama dahil wala akong natatandaan kahit isang cake na binili niya para sa akin. Chares. Malalaman mo na lang talaga mga mare na medyo sinuswerte-swerte ka na sa buhay kapag nga nabibili mo na yung mga gusto mo ngayon na dati hindi naman talaga. Napakabait talaga ni Lord mga mare kasi nga binibigay niya talaga yung mga blessings sa mga karapat-dapat na tao katulad ko. Chares. Nung nag-struggle nga ako mga mare nung bagong panganak pa nga lang ako sa panganay ko dahil pambili lang ng gatas ay wala ako tsaka pambili ng diaper, umiikot-ikot ako, nanghihiram ako nung kani-kanino, ay Diyos ko, sobrang hirap talaga, ayoko nang balikan yon. Naranasan ko nga rin mga mare nung sa panganay ko pa lang, ay Diyos ko, nahirap na hirap na talaga ako makautang sa tindahan ng panggatas namin dahil yung sahod nga ni mister ay 200 lang a day. At dahil 19 years old nga lang ako nung manganak ako sa panganay ko mga mare, sobrang hirap talaga ng pinagdaanan namin. Alam ko naman mga mare na lahat dumadaan doon, pero kung isa ka nga sa mga nag struggle din, kung ikaw ay bagong asawa, bagong nanganak, ay Diyos ko, pagdadaanan mo lahat to. Kaya nga ang payo ko sa inyo mga mare, ay Diyos ko, magtiyaga-tiyaga lang kayo, magtiis-tiis kung kaya nyo magtrabaho, pagtrabahuhan nyo talaga dahil hindi habang buhay, nasa baba tayo. Nung una talaga mga mare, pinagsisihan ko talaga na maaga ako nag-asawa, Diyos ko, dahil 18 lang ako noon at 21 nga lang si mister. Imagine mga mare, may mga gatas pa nga kami sa labi pero kinasal talaga kami, basta may consent na magulang, pwedeng pwede kahit 18 years old ka lang. Ganun pa man mga mare, 2025 na tayo at 13 years old na nga tong panganay ko. Nagkaroon na nga ako ng tatlong anak at thank you Lord talaga dahil sa maraming blessings na dumadating nga sa amin. Nasa barko man si mister mga mare, pero hindi talaga siya nawawalan ng time pag may mga ganito nga ang okasyon ay tumatawag talaga siya kahit mahina yung signal, nakbaka. So yun na nga mga mare, shout out rin pala sa mga seaman's wife dyan na katulad ko na lagi nga nagme-message sa akin na Diyos ko, kakayanin talaga natin yan, ilaban natin tong LDR na pinasok natin. Yun lang muna mga ganap natin for today's video. Salamat sa panonood!